Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po Panginoon sa gabing ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito. Nga sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Ito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Hebreo, Kapitulo ten, versikulo dose hanggang labing-siyam. Ito ang ating pag-aaralan ngayong gabi nito. Ito ang sinasabi dito sa versikulo dose. Ngunit nang makapaghandog si Kristo ng isang isa lamang alay para sa mga kasalanan, para sa lahat ng panahon, siya ay umupo sa kanan ng Diyos. Isang beses lang si Kristo naghandog sa ating kaligtasan. Ihinandog niya ang kanyang buhay, kanyang sarili. Namatay si Kristo sa krus sa Kalbaryo para sa lahat ng tao, para bayaran ang kasalanan ng lahat ng tao. Ayan ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil mahal ng ating Panginoong Jesucristo ang mga tao. Ayaw ng Panginoon na ang tao ay mapahamak. Kaya ihinandog ang kanyang buhay. Isang beses lang, hindi na maulit. Ayan. Yan ang ibig sabihin dito sa versikulo dose. trese. At buhat noon ay naghihintay hanggang sa kanyang mga kaaway ay maging tungtungan ng kanyang mga paa. Pasusukuin ng ating Panginoon ang kanyang mga kaaway at gagawing tungtungan ng kanyang mga paa. Ayan. Darating ang panahon ng lahat ng mga kaaway ng Panginoon ay Magiging tungtungan ng paa ng Diyos. Yan. Ano ibig sabihin dito sa versikulo trese, katorse? Ito ang sinasabi dito sa versikulo katorse. Sapagkat sa pamamagitan ng isang pag-aalay ay kanyang pinasakdal para sa lahat ng panahon ang mga pinababanal. Pinasakdal ng Panginoon ang lahat ng pinapabab- pinapababanal. Magiging banal ang isang tao pag siya ay kumilala kay Kristo, pag siya ay mananalig kay Kristo, pag siya ay tumanggap kay Kristo. Ayan ang ibig sabihin dito sa katorse. Nagiging banal ang isang tao pag siya ay kumilala kay Kristo. Siya ay manalig kay Kristo, tumanggap kay Kristo, magiging mabuting tao. Hindi na gagawa ng kasamaan. Dahil si Kristo ay nandyan sa atin. Ang kanyang banal na Espiritu ay ibinigay niya sa atin. Kaya nga nagiging banal. Ayan ang ibig sabihin dito sa katorse. kinse, ito ang sinasabi dito sa versikulo kinse. At ang Espiritu Santo ay nagpatotoo rin sa atin, sapagkat pagkatapos niyang sabihin. Ang Espiritu Santo ang nagpatotoo sa bawat isa sa atin. Lahat ng mga nananalig at tumanggap kay Kristo, ang banal na Espiritu ay nandyan sa kanya. Dahil binigyan ng Diyos na banal na Espiritu. Lahat ng mga nananalig at tumanggap kay Kristo, may banal na Espiritu. Basta kumilala kay Kristo. Ay, yun ang nagpatotoo. Yung banal na Espiritu. Yan. labing-sais. Ito ang sinasabi dito sa versikulo labing-sais. Ito ang tipan na aking gagawin sa kanila. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, il- ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang mga puso at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga isip. Hmm. Isusulat sa isip. Ilalagay sa mga puso ang mga utos ng Diyos. Yan ang sinasabi dito sa versikulo labing-sais.
Kailangan ang utos ng Diyos ay ipasunod ng Diyos. Itatanim sa, isusulat sa isip, itatanim sa puso ang kanyang mga utos. Ayan. Ito ang sinasabi dito sa versikulo sixteen. Isusulat sa ating, ating isip at itatanim sa ating mga puso ang kautusan ng Diyos. Ayan. Yan ang sinasabi dito. Kaya nga ang utos ng Diyos ay ipatupad at ipasunod. Ayan. Yan ang sinasabi. Kaya nga, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sinasabi sa one fourteen, versikulo fifteen. Yan ang ibig sabihin dito sa versikulo sixteen. Last verse, disisete. Ito ang sinasabi dito sa versikulo disisete. Sinabi rin niya, at ang kanilang mga kasalanan at mga kasamaan ay hindi ko na alalahanin pa. Ah, ang kasala, kasamaan at kasalanan hindi na alalahanin ng Diyos. Yung mga tao na nananalig kay Kristo, mga tumanggap kay Kristo, sumunod sa utos ng Diyos, hindi na alalahanin ang kasamaan at kasalanan. Hindi na alalahanin ng Diyos. Pinatawad na ng Diyos. Basta tayo ay manalig kay Kristo, tumanggap kay Kristo, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo, at sumunod sa utos ng Diyos, hindi na alalahanin ng Diyos ang kasamaan at kasalanan. Iyan ang sinasabi dito sa versikulo disisete. Gusto ba natin na hindi, hindi na alalahanin ng Diyos ang ating kasalanan at ating kasamaan? Kaya ako gusto ko, dahil ibig sabihin, pinatawad na tayo ng Diyos. Binigyan tayo ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan, mga kapatid kaibigan, itong ating pinag-aralan. Itong salita ng Diyos, ito ay katotohanan. Pag ang Diyos ang magsalita ay totoo at magaganap at matutupad. Ayan. Mga kapatid kaibigan, kung sino man sa atin ang di pa nakakatiyak sa kaligtasan, tiyakin natin ang ating kaligtasan. Paano ba pagtiyak ang kaligtasan? Ganito, lumapit tayo kay Kristo, humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating mga kasalanan, aminin natin na tayo nagkakasala. Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas.
Para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil ang kaligtasan nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo. Ayan, diyan tayo naliligtas. Pagkatapos natin tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Kaya ang bautismo mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya nga ang sabi ng Diyos, ikaw ay nagiging bagong nilalang na. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ayan ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos mabautismuhan, sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil, huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoon sa Juan fourteen, versikulo fifteen, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sinasabi ng Diyos. Ano pang sinasabi? Sa unang Juan Kapitulo two, versikulo three hanggang four, nakakatiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Verse four, ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Ayan ang sinasabi ng ating Panginoon. Kaya naglagay ang Diyos ng palatandaan. Ano ang palatandaan ng Diyos sa kanyang mga mga anak, mga hinirang, mga nilalang? Ano ang palatandaan? Ang Sabat, ang ikapitong araw. Ayan, ginawa ng Diyos na palatandaan. Ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel twenty twenty. Ginawa ng Diyos ang, ang Sabat ng palatandaan sa lahat ng mga nakikit, nakakilala sa Kanya. Dahil ang Sabat ay banal na araw at ipinagpahinga ng Diyos yan. Nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw. Binasbasan ang Sabat. Ibinukod para sa Diyos, para siya ay sambahin sa araw ng Sabat. Ayan. Kaya nga sa bagong langit, bagong lupa, ang samba ron ay Sabat. Hindi Linggo. Sabat ang samba ron. Saan mabasa? Isaiah sesenta y seis, versikulo twenty-two hanggang twenty-three. Sa versikulo twenty-two, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Tiyak mababasa mo yan. Sa versikulo twenty-three, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi nga ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito, sa hawak ko ngayon na Biblia nga ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat.
Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos nating sinasamba. Sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapa, makapasok doon, hindi makapagsamba ron ang mga pangalan na hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon noon ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Ayan ang paglagyan sa mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang makapagsamba ron, yung mga ligtas, mga, mga pangalan nga nakasulat sa aklat ng buhay. Ayun ang makapagsamba ron. Yun ang makapasok doon. Ayan, ito, mga kapatid kaibigan, kompleto ang itinuro ng Diyos. Kaligtasan, tinuturuan tayo. Si Jesucristo, ang tagapagligtas, wala nang iba. Gawa four twelve, siya lamang tagapagligtas. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos na siya sambahin, tinuturuan tayo. Ang Sabat. Sabat, ang sinabi ng Diyos. Kay paglalang nitong mundo na ito, langit, lupa, dagat, at lahat ng nandirito, pati tayo, nilalang ng Diyos sa loob ng anim na araw. Anim na araw nilang. Saan nag-umpisa? Paglalang. Yung sinasabing anim na araw. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes. Nilalang ito ng Diyos. Sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos. Anong ibig sabihin ng nagpahinga ang Diyos? Napagod ang Diyos? Hindi napapagod ang Diyos dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Sinabi ng Diyos na siya ay nagpahinga para tayong mga anak, mga nilalang, mga hinirang sumunod sa Kanya para tayo ay makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Yan ang ibig sabihin niyan, mga kapatid kaibigan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marlon Curit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa mga salita mo naming napag-aralan ngayong gabing ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen.